Great day! Mabuhay! Welcome to A I Voicemaster. I'm Adav Voicemaster. Tara na! Ang pagbabadya ng A I sa mundo ng anime. Banta ba sa sining ang Ghibli style na teknolohiya? Kung isa kang tunay na tagahanga ng anime, malamang ay narinig mo na ang usapin tungkol sa bagong update ng ChatGPT na nagbibigay kakayahan sa mga tao na gawing parang gawa ng Studio Ghibli ang kahit anong imahe. Sa ngayon, ginagamit ito upang bigyang Ghibli ang mga kilalang memes, pero mayroon na ring mga larawan ng pelikula at T V shows na ginawan ng bersyong parang Ghibli, mula Harry Potter hanggang Stranger Things. May mga nagsasabing wala namang masama rito dahil mga larawan lang naman ito. Ngunit hindi ganun kasimple ang usapin. Ipapaliwanag ko kung bakit delikado ang ganitong pananaw. Pero bago ang lahat, gusto kong pagtuunan ng pansin ang paggamit ng A I para gumawa ng mga pilit na kopya ng Ghibli animation at kung paano ito maaaring maging simula ng katapusan ng anime na ating kilala. May isang video na pinamagatang What If Studio Ghibli Directed Lord of the Rings na kumakalat ngayon at mabilis ang pagdami ng views.
Ang gumawa nito ay karaniwang gumagawa ng kabaligtaran, A I trailers ng Ghibli films sa live action.
Pero sumabay siya sa uso nang lumabas ang Ghibli style update ng ChatGPT.
At ito ang naging bunga.
Makikita agad na malayo ito sa perpekto. Paiba-iba ang disenyo ng mga karakter bawat eksena. May bahagi pa nga na parang stop motion imbes na Ghibli animation, tulad ng eksenang pinabagsak ni Pippin ang kalansay sa balon ng Moria. Hindi pa kasama rito ang kakaibang hitsura ng elfo sa likod ni Legolas. Kalahati lang ang mukha niya. Agad mong malalaman na gawa ito ng A I. Pero ang dapat tandaan,
ginawa ito sa loob lamang ng siyam na oras. Ayon mismo sa gumawa, minadali niya ito para makahabol sa kasikatan ng bagong update.
Sa video description, sinabi ng gumawa na hindi niya na naayos ang mga halatang mali o inayos ang pag-sync ng bibig
dahil gusto lang niyang makisabay sa uso ng ChatGPT at magkaroon ng maraming views.
Ngayon, isipin mo kung wala sanang pressure sa oras at ang layunin ay perpektong tularan ang Ghibli style. Walang limitasyon, kaya pwedeng paulit-ulit na baguhin hanggang sa magmukhang tunay na Ghibli ang kalalabasan. Isang, isang nakakatakot na posibilidad. Hindi ko sinasabing kaya na ng A I ngayon ang gumawa ng pelikulang kasing ganda ng gawa ng Ghibli, pero hindi natin pwedeng balewalain ang bilis ng pag-unlad nito. Sa pagtatapos ng dekada, maaaring kaya na nating gumawa ng anime-like films na halos walang pinagkaiba sa totoong gawa, pero sa mas mabilis at mas murang paraan. Ang Ghibli-style Lord of the Rings trailer na ito ay nagkakahalaga ng two hundred fifty dollars gamit ang Kling Credits. Malaki yon para sa isang hobbyist, pero maliit na halaga lang iyon para sa isang anime studio.
Isipin pa natin na ang industriya ng anime ay kilala sa pagiging maramot sa sahod at sobra sa trabaho para sa mga animator. Karamihan sa mga animator ay halos maubos na ang lakas tuwing may project kahit sa mga malalaking studio. Halimbawa, maraming ulat ang lumabas tungkol sa hindi magandang trato ng MAPPA sa kanilang staff. Isang dating animator ang naghambing sa MAPPA sa isang pabrika at binatikos ang toxic na kapaligiran. Lalong lumala ang issue nang lumabas ang Season two ng Jujutsu Kaisen. Bumaba ang kalidad lalo na sa episode fourteen. Ang direktor ng episode na yon, si Hokuto Sadamoto, ay naglabas pa ng public apology sa Twitter at inako ang sisi. Pero karamihan sa mga tagahanga ay ipinagtanggol siya at itinuro ang MAPPA bilang tunay na may kasalanan dahil sa imposibleng expectations nila sa staff. May mga nagsusumikap na baguhin ang kalakaran. Pero ang kultura ng sobrang trabaho at maliit na bayad ay sobrang lalim na ng ugat sa anime industry. Habang dumarami ang kontrobersya at lumalakas ang boses ng mga animator at tagahanga, darating din ang punto na kailangang may magbago. Kaya itanong natin, alin sa dalawang senaryo ang mas malamang? Senaryo A, susuko ang mga anime studios sa pressure at biglang magiging ethical pagkatapos ng dekada ng pagsasamantala. O senaryo B, palitan nila ang mga taong umaangal tungkol sa kondisyon ng trabaho gamit ang A I. Ayon sa maraming eksperto sa industriya, maaaring bumagsak ang anime industry sa loob ng ilang taon at baka A I ang maging solusyon.
Isang halimbawa ay si Terumi Nishi, Chief Animation Director ng Jujutsu Kaisen Zero.
Ayon sa kanya, darating ang breaking point kapag nagretiro na ang mga veterano tulad ni Hisashi Kagawa. Si Kagawa, kilalang direktor at animator ng Sailor Moon, ay halos seventy anyos na. Isa siya sa mga huling henerasyon na aktibong nagtuturo sa mga bagong animator. Pero unti-unti na itong nawawala. Delikado ang kabuuang sistema. Sabi ni Terumi, kapag nawala ang henerasyon ni Kagawa, tapos na ang lahat. Kailangan nating bumuo ng training scheme bago iyon mangyari. Hindi ka pwedeng umasa sa mga production companies dahil freelance animators na ang nagtuturo ngayon. Imposible ito para sa mga kumpanyang puro numero lang ang alam. At diyan ako tunay na nag-aalala para sa kinabukasan ng anime. Kung numero lang ang mahalaga sa kanila, parang hindi na nakagugulat na darating ang panahon na A I ang pipiliin nila kapag kaya na nitong gayahin ang sining ng tao. Ayaw na nilang gumastos para sanayin ang bagong henerasyon ng animators.
Ang takot ko, makikita nila ang trailer gaya ng Ghibli-style Lord of the Rings at sasabing, maghintay lang tayo ng kaunti pa.
Di na natin kailangan ng mga animator, magta-type na lang tayo ng prompt Makikita na natin ang argumentong iyon. Ginamit ng A I ang data natin at ginaya ang estilo natin. Kaya bakit di natin ito gamitin pabalik? Pero alam natin, hindi ito gagawin ng Ghibli. Si Hayao Miyazaki ay matagal nang tumutol sa A I animation. Tinawag pa niya itong insulto sa buhay. Kaya isipin mo ang reaksyon niya nang marinig niya ang tungkol sa trend na ito. Narito ang sinabi niya matapos niyang mapanood ang A I demo ng isang kumpanyang Hapones, Dwango. Hindi magandang ideya ang gumamit ng A I para sa zombie games. Oo, baka makalikha ito ng mga bagay na lampas sa imahinasyon ng tao. Pero hindi nila inisip ang sakit, ang damdamin. Napakakasuklam-suklam. Kung gusto mong gumawa ng ganitong kababuyan, gawin mo na lang. Pero hindi ito magandang ideya para sa sariling interes. Hindi magandang ideya para sa sariling kapakinabangan. Isa itong insulto sa buhay mismo.
Ngunit isa itong eksperimento, kaya hindi ito dapat ipakita sa mundo.
Naintindihan ko ang punto ninyo. Pero saan ninyo ba balak dalhin ito?
Gusto kong makagawa ng makinang marunong gumuhit na parang tao.
Kung matapos mong panoorin ang clip na yon ay naniniwala ka pa ring okay lang ang A I Ghibli images, baka hindi ko na kayang baguhin ang isip mo. Pero sana maalala mo, bawat maliit na hakbang ng A I palapit sa tunay na sining ay isang hakbang palayo sa mismong diwa ng pagkamalikhain. Kapag kahit sino ay pwedeng lumikha ng sining gamit lang ilang salita, nawawala na ang tunay na halaga nito. Ang sining ay dakila dahil ito'y kakaiba. At kapag dumating ang panahon na hindi na natin matukoy kung alin ang gawa ng puso at pawis ng tao, at alin ang gawa lang ng A I sa loob ng ilang segundo, iyan ay malungkot na araw para sa sangkatauhan. Naiintindihan ko ang argumento na hindi lahat may natural na talento o oras para matuto ng sining, pero hindi ito ang tamang paraan. Oo, nakakatuwa ang makita kung anong hitsura ng selfie mo sa Ghibli style. Pero bawat larawang ginagawa sa ganitong paraan ay unti-unting ginagawang normal ang ideya na hindi kailangan ng tunay na artist. Kaya kung mahal mo ang anime at nirerespeto mo ang mga animator na nagsusunog ng kilay sa kabila ng hindi magandang kondisyon, pag-isipan mong mabuti bago ka makisabay sa A I Ghibli trend para lang sa profile pic. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan.
Gusto kong malaman ang inyong saloobin dito.
Sobra ba ang reaksyon ko? Or talagang papunta na tayo sa panahong magiging banta ang A I sa anime? Salamat mga kababayan. Kita-kits sa comments. Paalam. Huwag kalimutang mag-subscribe and like and follow sa ating YouTube account. Paalam.